Good morning sa inyong lahat. Sa araw na ito ay magpaparenew tayo ng ating rehistro ng ating Honda Beat. Pupunta tayo sa isang P M V I C Center dito sa Angono, Rizal. Tayo ay magpapa-inspect ng ating motor bago tayo magparehistro.
Ang huling number sa ating plaka ay number four, kaya schedule natin ay buwan ng April. Pero dahil ngayon ay month of May na, ibig sabihin expired na ang ating rehistro.
Samahan niyo ako guys. I-renew na natin ang rehistro ni Honda Beat. Let's go! Bago tayo makapagparehistro ng ating motor sa L T O, kailangan natin ng tatlong requirements. Isa na dito ang P M V I C Inspection Report, T P L Insurance, at kailangan meron kayong account sa L T O L T M S portal. Kailangan yung gumawa ng account dahil ang account na iyon ay ang gagamitin ng L T O para ma-encode ang inyong motor details. At doon papasok ang inyong rehistro. Guys, nandito na tayo sa P M V I C Center. Mukhang konti lang nagpapa-inspection ngayon ah. Tamang-tama.
Pasok na tayo guys. Oras natin ay ten twenty na ng umaga. Nandito na tayo sa P M V I C Center. Mabuti na lang kukunti ang nakapila ngayon. Binigay na natin ang ating O I C R doon sa may cashier. Antayin na lang tayo na tawagin ang pangalan natin. Guys, nakapagbayad na tayo sa cashier. Number natin ay forty-three. Pang forty-three tayo sa mga i-inspection din mamaya. Nagbayad na rin tayo para sa T P L Insurance. Ang binayaran natin ay one thousand two hundred. Inspection plus insurance na rin. Antayin-tayin na lang natin na tawagin ang ating number.
Kunin na natin ang motor natin at ipila na natin doon. Susunod na tayo sa inspeksyonin. Tapos ng inspeksyonin yung motor natin guys. Antayin na lang tayo ng resulta. Grabe, napakabilis lang. Guys, ito na yung M V I S report natin. Balik tayo sa cashier para naman sa T P L. Guys, nakuha na natin yung T P L insurance natin. Kompleto na tayo ng requirements. Pupunta na tayo dito sa satellite office ng L T O para sa registration. Guys, nakuha na natin ang ating O R. Tapos na tayo mag-renew ng ating rehistro. Oras natin ay eleven oh nine. Grabe, napakabilis guys. Kanina dumating tayo dito ng ten twenty at tayo ay natapos ng eleven oh nine. Napakabilis lang dahil walang gaanong pila dito at sa office ng L T O wala rin. Kaya punta na kayo dito guys, dito na kayo mag-renew ng inyong rehistro. Pagkatapos nito, uwi na tayo. Let's go!
Sa renewal ng ating rehistro ngayong taon guys, tayo ngayon ay gumastos ng one thousand seven hundred nine pesos. five hundred sixty sa P M V I C, six hundred fifty naman sa T P L Insurance, at four hundred ninety-nine sa motor registration. Medyo napamahal tayo ngayon sa renewal guys dahil may penalty na one hundred twenty pesos para sa late registration. At mas mahal ang nakuha nating T P L insurance. Mas makakamura kayo guys kung sa M. Lhuillier at Cebuana Lhuillier kayo makakakuha ng T P L insurance dahil nasa four hundred pesos lamang ang T P L insurance sa kanila. Dahil nakapag-rehistro na tayo ulit guys, pwede na tayo mag long ride ulit. Kaya samahan nyo sana ako guys sa mga susunod nating long rides. At dito ko na tatapusin ang video natin. Maraming salamat po sa pagsama sa akin. Hanggang sa mga susunod na rides ulit, ride safe sa ating lahat.